Magandang buhay mga kaibon. Babalik ang MBA Loft and Aviary. Yan, pag-usapan pala natin ngayon yung mga new pairing ko. Ipapakita ko sa inyo yung mga new pairing ko ngayon. Kasi nga nagbaklas ako ng mga old pairing ko para masubukan naman yung mga bagong mutation ng mga ibon. Ayan, papasilip ko sa inyo ang aking mga ibon pagkatapos ng intro ito. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Yun nga mga kaibon, ito yung bago kong pinagpares. I-ano ko yung mutation nila kung anong kalalabasan. Yan, rainbow. At saka yung pinares natin na dilaw. So try natin kung anong kalalabasan, kung opaline ba or rainbow. Yan, ngayon ko lang naman susubukan tong pairing na to. Masubukan kung ano ang mutation yung lalabas. Yan, comment nyo lang kung anong mutation nga ang lalabas dito sa pairing ko na parakeet. Ngayon ito nga, oh, ito na lang yung naiwan na finches sa akin. Kasi nga nai-out ko na yung ibang finches. Wala nang pwestuhan. Kaya naisipan kong i-out na yung mga ibang finches at nag-iwan ako ng dalawang pair. Yan, kapapakain ko nga lang pala nitong mga cockatiel. Bali, 5 pirasong cockatiel nitong nasa akin. Sa iisang ano lang, iisang nest box lang yung aking ginagamit. Tapos ito yung isang pairing ko cockatiel. Yan, nag-itlog yan kaso biglang nawala. Hindi ko alam kung paano nawala or ginamit ng ano, ng daga. Yan, sa dami nga ng predator dito sa lugar ko. Hindi ko talaga maiwasan na mangyari yun na minsan nakukuha yung mga itlog. Tsaka may time nga na ano, na yung parakeets din, inakay na siya, napisa na, mga ilang araw na wala. Eh, siguro possible na kinuha nga nung ano, nung maliliit na bubwit. Nga mga kaibon, ito yung isa ko pang pairing na parakeets. Yan. Blue series siya na opaline. Yan, check natin kung ilan na nga yung itlog. Eh, hindi ko nga sinisilip to kasi nga maselan tong magpares na to.
Ayaw nila nai-stress. Yun nga, para nga hindi sila ma-stress, kailangan natin munang kumatok bago natin buksan yung nest box nila. Kasi nga may possible na mabasag nila yung mga itlog nila pag nagulat tong hen na to. Ayun nga mga kaibon. Meron na siyang apat. Sana ma-fertile lahat. Pero baka susunod na araw ko na lang to ilawan kung para malaman ko kung fertile na itong apat na to. Eh baka mag-iitlog pa tong isang hen na to kasi nga medyo may bukol pa yung puwetan. Baka mag-itlog pa to, siguro possible hanggang 6 to. 6 na itlog. Yan, unang clutch pa lang nila to, sana mapisa. Mapisa yung pairing nila. Yan, check natin yung iba pang mga pares ko. Ayun mga kaibon, ito yung isang pairing ko na blue series. Yan, cobalt blue. Bali ang kapares niya, Lutino. Yan, sila muna yung pinagbangga ko. First clutch din nila to. So, kasi nga nagbaklas ako ng mga ano yan, ng mga old pairing ko. Binaklas ko, pinapahinga ko muna. At nagsalang ako ng mga bago. Yan, sana yung mga pinairing ko na bago ay makapagpisa at yan, check natin yung ano, yung nest box niya kung may itlog na. Natin kung meron na. Ayun, meron na apat. May apat na piraso. Ay, siguro magdadagdag pa to. Kasi medyo may bukol din yung ano, yung bukol pa yung puweta nung hen. Possible na 6 yan, 6 or 7. Sana nga dumami. Yan, sinusubuan na ngayon ng ano, ng asawa niya. Yan, check pa natin yung ibang mga ano natin, breeder. Ito naman mga kaibon yung bagong pairing ko na palo at saka rainbow. Yan, silipin natin yung ano, kung ilan yung itlog nila. Yan, siyempre kakatok muna tayo. Yan, kakatukin muna natin kung ilan nga.
Meron siyang 5 piraso. Ayan, 5 piraso. Kaya na natin para mas malapit. Ayusin ko yung camera. Ayun, ito na kaibon. Meron siyang 5. Ayan, medyo bukol pa yung ano, yung puweta ng hen. Bukol pa kaya possible na madagdagan pa tong itlog na to. Siguro fertile naman to kasi yung size ng ano, size ng itlog. Okay naman. Nasa ano, nasa normal size nga ng itlog ng parakeets. Yan. Ito yung ano, yung asawa niya na cock na palo. Possible ang mutation ng kalalabasan ng mga inakay nila ay ano, palo split sa rainbow. Ayan. Ayan ang pairing niya. Ayan, ito yung hen. Rainbow material, tapos yung cock. Ayan, palo. Tapos crested pa yung ano, yung sa ulo niya, may pagka-crested. Ayan, bali ano ito, lahi na to nung ano ko, ng hago. Ayan. May crested pa nga sa tiyan eh. Ayan, kung mapapansin niyo. Yung pinaka-tiyan niya ay crested din. Ayan, lima. Ayun mga ano, yung mga newbie nga na nag-iibon. Advice ko nga, pagka sisilipin nyo yung itlog, kumatok muna kayo sa nest box nila itong bukasan kasi nga yung mga hen ay malapit dito sa bukasan ng ano, ng nest box na naglilimlim yan. Pag bigla-bigla natin na bubuksan, nabubulabog yan, tumatalsik yung mga itlog nila. Kaya mas advisable na kumatok muna kayo para aatras yung ano, yung nanay. Atras yung nanay para hindi niya maitapon yung mga itlog nila. Ayan, silip pa tayo sa ibang ano natin, ibang ibon. Ayan nga mga kaibon, ito yun. Isang pairing ko. New pairing din to. Itong cock, Budgie Kits. Ayan, Budgie Kits yan. Tapos yung hen naman, cinnamon. Ayan, cinnamon yung kulay niya. Ayan, silipin natin yung ano, yung nest box. May mga inakay na to. Tingnan natin kung anong ano na. Kasi isang linggo ko nang hindi ito nabuksan eh. Ayan, ito yung ano, ito yung cock niya na Budgie Kits. Tapos pinaris natin sa regular na ano, na parakeets na cinnamon. Ayan, syempre kakatok muna tayo sa nest box.
Ayun, lumabas. Lumabas ng kusa yung ano, yung hen. Yan. Natin. Ayun. Malalaki na yung ano, malalaki na yung mga inakay nila. Medyo madilim, di natin makita. Yan. Limang ano yan, limang itlog. Apat yung ano, napisa. Eh kasi silip ko nung nakaraan, yung isang itlog, wala, hindi siya ano, hindi siya na-fertile. Bali itong apat na to ay okay naman. Yan, malalaki na. May dalawa pang maliliit na walang balahibo. Huli nga itong ano, huli itong napisa. Hindi pa natin malaman kung ano nga mutation. Siguro possible na opaline to. Kasi itong cinnamon na hen, eh ano ng opaline. Yan. Ito yung mag-asawa. Yan. New pairing din yan. Unang clutch pa lang nila. Yan, nakapagpapisa na sila ng apat. Yan. Yan. Check natin uli yung ano, yung ibang ibunan. Ayan, ito naman kaibon yung isa ko pang pairing. Bali itong cock na to ay handfeed to. Handfeed tong cock na to. Sanay sa akin to. Nagpapahawak. Every need ko na rin. Try ko kung ano ang kalalabasan. Ngayon, ang pares niya ay Blue Series. Yan, check natin yung kapares niya. Nasa loob ng ano eh, ng nest box. Ayun, kakatok muna tayo sa nest box para hindi mabulabog. Eh sana may itlog na kasi kahapon napansin ko may bukol na yung ano, yung kweta ng hen. Ayan, dahan-dahan baka lumabas. Ayun, ito yung kapares niya na opaline na sa Blue Series naman. Kaso wala pa siguro. Pero malaki na rin yung ano, yung kwet niya. Baka hanggang bukas or mamayang hapon makapag ano na siya ng itlog niya. Silip tayo sa ibang ano, ibunan. Ayan, ito yung cock niya. Handfeed to, sanay sa akin to. Napa pre-flight ko na tong handfeed na to.
Kaso magiging makulit. Kaya ikinulong ko na, brinid ko na para yung magiging anak nito, i-handfeed ko rin. Yan, check natin yung ibang ibon ko. Mga kaibon, itong isang pairing ko. New pairing din to. Halos lahat ng mga nagpares ko mga new pairing. Dahil pinahinga ko na nga yung ibang mga breeder na old breeder na almost 1 year nang ginagamit ko. Ngayon nagpalit ako ng mga bago. Sana nga makapagbigay ng magagandang mutation. Yan, lahat naman yan sabay-sabay kong pinagpares kaya sabay-sabay rin sila mag-iitlog. Yan, silip natin to kung anong ang progress, kung may itlog na ba or nakapagpapisa na. Eh, matagal ko na rin kasi hindi to <clears throat> nasisilip. Pinapatuka ko lang kasi nga medyo busy. Ayun, tara silipin na natin mga kaibon. Siyempre bago natin silipin, kailangan muna natin kumatok. Yan, sa mga newbie. Yan, kakatok muna kayo ng nest box bago nyo buksan para hindi mabulabog yung hen. Kasi dyan yung magsisimula yung stress na konting ano lang, magugulatin na yung ating mga ibon. Yan, kusa naman lumalabas yan sila. Ayan, sana meron. Ayun, meron na nga. Ayan, ilapit ko lang yung camera. Ayan mga kaibon, meron na siyang apat. Bali ang pairing nito, rainbow. Rainbow material, tsaka palo na lutino na red eye. Ayan, sinusubukan ko kung anong lalabasan ng mga kulay nitong pairing ko ng mga bago. Yan, medyo may bukol pa yun sa puwetan yung hen. Yan, baka makapag ano pa, makapag-itlog pa to. Or 6 or 7. Kasi usually sa ibonan ko ang itlogan talaga hanggang 8. Yan. Mas maganda na talaga kung lahat 8 mapisa. Yan, check natin yung ibang ibon ko. Yan, ito yung isang pairing ko. Yan, new pairing din to. Rainbow naman siya, rainbow material parehas. Hen at cock. Yan, silipin natin yung nest box kung ilan nga yung itlog nila. Siyempre bago natin silipin, katok muna tayo sa pinto ng nest box.
Yan, dahan-dahan kasi baka biglang lumabas yung ibon. Yun, meron na. Meron na pala, nakapagpapisa na. Ah, nakapisa na. Nung nakaraang linggo, bali ang itlog niyan, 8. Yan, itong pairing ko na rainbow. First clutch din nila to. 8. Yan, pero hindi ko sinilip kung fertile nga yung 8. Pero ito, nakapagpapisa na. Isa siguro, baka meron pa yan. Nasa nakalimlim pa. Yan, thank you, nakapagpapisa rin. Yan, parehas rainbow yan. Ito, yan. Ayan, mukhang ano, papasok yung tatay. Kasi nga, binulabog. Kaya yung isa pang pairing, tingnan natin. Ayan mga kaibon, ito yung isang pairing ko. New pairing na nasa ano siya, line na cobalt blue. Ayan, new pairing to. Ayan, i-ano natin yung asawa niya. Ang asawa niya ay dilaw. Palo. Ayan. Siyempre, bago nga natin silipin, kailangan muna natin kumatok sa nest box. At dahan-dahan kasi di natin alam, baka biglang lumabas. Ah, magulat yan. Ay, madilim. Ayun, meron na. Meron na siyang itlog. Dalawa pa lang siguro to. Ay. Ang kalalabasan nito, palo. Opaline. Meron siyang halong ano, kulay. Yung kaibon. Meron pa ako isang breeder pa. Yan, check natin kung ano nga ang progress nung ano niya. Kung may itlog na rin ba. Ayun, dito na tayo sa ano, sa isang pares ko. Ayan. Normal green na frillback hago. At saka yung pares niya, yung albino. Yan, check natin kung ilan na nga.
Yan, dahan-dahan na baka biglang lumabas. Huwag naman. Ayun, meron na. Medyo maselan to kaya saglitin lang natin.
Ito nga, parang tulay yan, kuya. Okay.
Ito yung cock na sinasabi ko. Silibak siya. Tayo nga, doon muna tayo sa ano. Doon naman tayo ngayon sa flyers ko. Ayun. Ito nga yung mga kaibon. Ito yung mga nasa light cage. Yan. Ang lahat ng mutation niyan, rainbow, may green. Yan, tapos puro red, yung iba red eye. Andyan na rin yung mga old pairing ko. Yan, pinapahinga ko sila. Yan. Tapos siguro na pag ipapahinga kong uli yung mga pinagpares ko, hanap na uli ako dito ng mga bago kong isasalang. Yan. Yan, pahinga muna sila. Hindi ko pa nga sila ano, nabibigyan ng ano, ng patuka. Maya-maya na. Ayan. Ayun, siguro mga kaibon, hanggang dito na lang yung pagbibisita natin sa aking ibunan. Yan, pa-like, share, and subscribe na lang po ng aking YouTube channel, ang MBA Loft and Aviary. At don't forget to click the notification bell. Yan, para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Ayan, hanggang dito na lang mga kaibon. At ayun nga pala mga kaibon. Yan, pag may mga tanong kayo, comment nyo lang dito sa comment section. Kaya kung masasagot ko, at mababasa ko rin naman yan. At pipilitin ko masagot yung mga tanong nyo. Ayun, hanggang dito na lang mga kaibon. At maraming salamat sa inyong panonood. Patay, patay, patay. Very good.